Hello everyone! Welcome po sa aking channel. So for today's vlog ay maglalagay tayo ng tina sa ating buhok, kulay itim. Kasi napapansin ko ay namumuti na yung dito sa tuktok ko, 'di ba? Napag, baka pagkamalan tayong matanda niyan, kaya maglalagay na lang tayo ng tina sa ating hair. Tignan niyo po, oh. Ayan, so lalagyan po natin yan ng blackening shampoo kasi tayo kasi mga babae, uh, hanggang thirty to forty pataas, mga ganyan po ay unti-unti nang uh, sumisibol yung ating mga puti-puti sa ulo. Kung saan <laughs> baka, baka isipin nyo kung saan puti. Dito kasi sa ating mga buhok ay normal lang po kasi talaga na magkaroon tayo ng mga ganyang puti sa buhok. Pero 'di ba parang ang pangit kasing tignan kung may mga puti-puti ka sa buhok, 'di ba? Kaya ang gagawin ko, ayan nyo po, tignan nyo po, kukulayan ko na lang siya ng black para hindi mahalata yung white. Kasi syempre magpapasko na. Sa tuwing nagkakaroon ako ng puting buhok, mismong dyan lang po talaga siya nagkakaroon ng kulay puti. As in, dyan lang po talaga. Tignan nyo po. Nang, nakikita nyo po, di ba ang pangit kasi? Kasi minsan kasi mahilig akong mag-ipit ng pa ganyan, yung ipit na ganyan. Eh, litaw kasi siya. Ang pangit, di ba? Baka isipin nila tayo ay uh, matandang matanda na. Kaya tara, samahan nyo akong magkulay ng buhok. So, mabilis lang yan. Ayan, oh, para kahit hawi-hawiin mong ganyan, hindi mahalata yung kulay puti mong buhok, diba? Kasi matatakpan niya mamaya. Bago ang lahat, maglalagay muna tayo ng ano, para hindi magkaroon ng itim-itim yung mga damit natin kasi mancha yan. Hindi yan matatanggal sa damit, kaya kailangan natin maglagay nito. Ito hindi naman na ginagamit to, kaya ito na lang gagamitin. Yun nga lang, wala tayong gloves, so mag-itim-itim sa ating kamay, pero kunting sabon lang matatanggal din yan. Tinimplahan ko na siya. Yan. Imimix lang po natin ng kaunti para matunaw yung powder, yung blackening shampoo. Mix lang natin ng kaunti. Tapos, i-apply natin lang yung paganyan. Kung saan may puti lang, doon lang natin lagyan. Kasi itim naman yung buhok ko eh. Kaya, Doon lang sa may may puti-puti natin lagyan. Nagkaganyan lang. Alam niyo po yung ganitong pangkulay ay matagal siya bago bumalik yung puti ng buhok. Inaabot po siya ng three months. Hindi tulad nung iba na ano, saglit lang, weeks lang, bumabalik. Wala siyang chemical na hapdi sa anit. Hindi po. Para lang ano, ganyan lang po. Diyan lang natin lalagyan kasi diyan lang may kulay puti. Diba? Kasi dito sa amin, makita ka lang may mga puti-puti dyan ay tatawagin ka ng tita. Tita nang tawag sa'yo kahit na matanda na yung nagtatawag, diba? Kaya kailangan magkulay tayo ng buhok para hindi tayo tawagin tita. Ganyan lang po mga sis. Kailangan ay ikalat natin yan. Kaso, kailangan hindi magdikit-dikit yan sa noo natin, malagyan yung noo. Kasi napakatibay nitong itim na to. Ilang weeks bago matanggal yung mga mancha. Yung mga mancha dyan sa ano. Matagal talaga. Pero maganda tong gamitin kasi naabot siya ng tatlong buwan. Ito yung lagi kong ginagamit. Kaysa naman magpa-salon pa ako, diba? Magkano ang salon ngayon? Mahal-mahal. Diba? Eh kung may pera naman, kung may pera naman kayo ay why not, diba? Magpasalon na para hindi na kayo mapagod na maggagaganyan sa sarili nyo, diba? Pero tayo ay kailangan natin magtipid. Mahal ang mga bilihin ngayon. Titipid-tipid na lang tayo. Diyan lang kasi may kulay puti. Kaya diyan lang yung lalagyan natin. Lalagyan na rin pati dito para lahat tayo. Ganyanin natin para magkalat. Kumalat. Diba? Yan. Ganyan lang. Ubusin na natin to. Sayang. Kapalan na lang natin dyan. Tapos, ibababad lang natin to ng uh, ten minutes lang. ten minutes to twenty or fifteen, mga ganyan. Para effective talaga siya. Kahit ten minutes lang ay okay na yun. Sa akin kasi hanggang ten minutes, hindi na, hindi ko na pinapatagal basta ano. ten minutes okay na. Pero matagal naman. Maganda siya. Mamaya papakita ko sa iyo yung resulta. Ayan, ganyan lang po mga momshi, mima ko. Mga mi, ganyan lang po. Kayo dyan, Lola, kung nanonood ka ng vlog ko, ito po yung gamitin mo, maganda to at matagal bumalik sa pagkaputi yung buhok. Effective po siya. Ganyan lang.
Dito lang kasi may mga puti-puti, kaya dyan lang natin lalagyan. Ubusin na natin to. So yun, mamaya ipapakita ko yung resulta. Ibababad ko muna ito ng ten minutes. ten minutes lang, okay na yun. Tapos maliligo na ako. And then, papakita ko yung resulta nito. Ito na po yung resulta. Ayan po, oh. Hmm. Wala na. Namuti na. Hmm. Sobrang itim na ng hair ko. Hmm. Ayan. Yan po siya. Yan. So, mag-aantay ulit tayo ng another three months para maglagay ulit ng blackening shampoo sa buhok. Yan lang po.